ay pumipira sa water vapor na tumatagal mula sa ibabaw ng kometa. Bawat water molecule na lumilipat mula sa yelo tungo sa gas ay naghahati sa isang hydroxyl radical at isang hydrogen atom na lumilikha ng isang kemikal na palatandaan na maaaring matukoy ng mga radio telescope sa malalayong distansya. Ang physics sa likod ng prosesong ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang paglalakbay na ginawa ng tatlong I Atlas upang maabot ang ating solar system. Sa loob ng milyon-milyong o posibleng bilyon-bilyong taon, ang bagay na ito ay nagdrift sa malamig na kawalan sa pagitan ng mga bituin. Ang ibabaw nito ay nagyelo sa mga temperatura na lumalapit sa absolute zero. Ang water ice, ammonia, at iba pang volatile compounds na bumubuo sa estruktura nito ay nanatiling nakalock sa solid form, na preserba tulad ng isang time capsule mula sa ibang stellar system. Ngunit habang pumasok ang tatlong I Atlas sa ating solar neighborhood at nagsimulang lumapit sa araw, nagbago ang lahat. Nagsimulang painitin ng solar radiation ang ibabaw ng kometa na nag-trigger ng isang prosesong tinatawag na sublimation kung saan ang yelo ay direktang nagiging gas. Nang hindi unang natutunaw, lumilikha ito ng kahanga-hangang koma at buntot na ginagawang nakikita ang mga kometa mula sa daigdig. Ngunit naglalabas din ito ng mga molekula na nagyelo mula pa noong hindi pa umiiral ang ating solar system.